Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Ito na naman tayo dito sa aking mga kapaligiran. At tayo naman ay mayroon panibagong activities mga kabisay. Tayo ay mayroong eryang lilinisin mga kabisay. Ito. Lilinisin ko itong eryang ito mga kabisay dahil may itatanim ako ditong panibagong rambutan. Kung sa unang vlog ko ay nakita nyo nagtanim ako ng rambutan, yun ay doon sa may malapit sa bahay na yun. Hindi nyo makita ba? Kita baga? Hindi. Yung bahay na malaki, andun ako nagtanim noon. So ngayon naman ay dito ako sa may malapit sa aking ampalayahan. At ito ay lilinisin ko dahil dito ko itatanim ang twenty puno uli ng rambutan. So ibig sabihin may forty puno na akong itatanim lahat. May naitanim na pala akong twenty piraso, twenty puno. At sa ngayon ay katatapos ko nga lang na diniligan dahil siyempre tuloy-tuloy ang init. Medyo sa ngayon ay maganda at medyo kumulimlim. Pinakikisamahan ako dahil magtatabas ako din eh. At ako'y nakapag-umpisa ng magtabas mga kabisay. Ayan. At dito ako nagsimula. Minawer ko muna dito pero wala, hindi maganda yung takbo ng pagkakamawer dahil maraming tuod mga kabisay, lalong lalo na yung mga ano ng kawayan. Siit ay nasasabit na tumitigil ang ating makina. Alright, so ating aking ipapakita sa inyo ang ating tatabasan. O ang aking tatabasan dahil ako lang naman pala <laughs> magtatabas. Alright, let's go. Tingnan natin. Ayun nga mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat ulit. At magandang magandang pinagpalang umaga sa ngayong araw na ito dahil hindi umaraw, hindi rin naman umulan. So katamtaman lang. Itong porsyon na ito mga kabisay ang aking tatabasan. At siguro hindi ko masasabi kung hanggang saan ang matatabas ko dyan ngayong maghapon. Basta tatabasan ko lang ito. So ipapakita ko na lang sa inyo mga kabisay at sana samahan nyo ako sa aking mga ipapakita sa inyo tungkol dito sa aking lilinisin na pagtatamnan ng panibagong rambutan. Alright. Kita-kita tayo mamaya mga kabisay.
Abang-abang! So yun mga kabisay, at medyo nakausad-usad na tayo. Ayan. At kung makikita nyo, kanina ay ang lalago ng damo dito. So nakuha na natin yung lahat ng malalago. At meron pa akong babalikan doon na kaunti. Pero saka na yun, dahil hindi naman yun ang importanteng malinis. Ang pakay ko dito mga kabisay ay malinis ko itong lahat para pag nagtanim ako ng rambutan ay hindi na sila magtatali ng kambing dyan. Dahil sigurado pag may nakikita silang mga ganyang damo, kahit may tanim na, parang hindi pa rin nila maiwasang magtali dyan sa malapit sa may mga damo. So siyempre may tanim tayo, kaya kailangan linisin natin para walang uh, hayop na pupunta. So dito banda, at ayan, nalinis na rin yan dyan. So meron na lang mga paunti-unti na mga dapat linisin, pero pwede, pwede yung imawer. Ito nga lang ang hindi pwedeng imawer, itong malagong ito. At ito, importantehin ko muna ito ngayon dahil mayroon akong itatanim dito. So abang-abangan nyo na lang muna mamaya mga kabisay dahil medyo tanghali na at sobrang init. Medyo masakit na sa balat ang init mga kabisay, kaya magluluto muna ang inyong Tay Visay. Alright, abang-abang. Yun nga mga kabisay, dito na ako sa bandang baba. Pero tumigil ako kanina mga kabisay dahil medyo grabe yung init. At ayun, nandun ako sa may malapit sa mga, anong tawag dito? Yung mga, uh, nakalimutan ko na yung pangalan ng damong iyan. At bumili nga pala akong <laughs> merienda mga kabisay. Dahil tumigil ako kaninang alas tres dahil sobrang init, hindi ko makaya. At ngayon, babalik na ako. Pero magmimerienda muna ako mga kabisay kasi nakabili ako ng merienda. Oh. Ayan. Quick quick at saka kubra. Dahil medyo maano na dito banda mga kabisay. Yang damong iyan medyo matigas yan. Mahirap tagain yan, kaya hahasain ko muna saglit yung itak bago ako bumalik diyang paggawa. At ayan ang ating natatabasan. Medyo maganda ng tingnan mga kabisay. Pag natanggal ko yung mga damong iyan at mailagay sa isang lugar, Ay malinis ng tingnan dito. So kitang kita ang itatanim kong rambutan ay halatang halata na nakapwesto sila. So siguro hindi pa ako makatanim nito bukas ng umaga. Baka tapusin ko muna iyan hanggang doon dahil ang sukat ko mga kabisay ay umabot doon. Dahil dalawang linya lang to. Hindi pwedeng tatluhin dahil madidikit ako sa koral. Pangit naman. So right, abang-abang lang maya-maya mga kabisay. Pero hindi ko sigurado kung matatapos ko ito sa bidyong ito. Basta ang bidyong ito ay pakita ko lang na ayan na ang aking mga nagawa. So mamaya may ipapakita pa ako bago tayo mag-end. So maraming salamat sa inyong lahat dyan. Alright. At iyon na nga mga kabisay, andito na tayo sa mga pakay kong damo. At medyo alanganin na lang sa oras mga kabisay dahil five thirty-five na. At medyo pagod na ang inyong lingkod. Kaya siguro bukas ko na lang yan itutuloy mga kabisay at sundan nyo na lang sa another vlog ko. Dahil bukas ilili-out ko dito ang paglalagyan ko ng uh, rambutan, ang pinaka magiging butas niya dito. At may sukat kasi yun mga kabisay at hindi ako pwedeng dumikit doon dahil yung porsyon na yun siyempre koral yun ng baboy eh. At hindi rin po pwedeng dumikit tayo dyan dahil sisikip na. So siguro dito lang ako banda sa porsyon na to. At siguro bukas ko na lang ito itutuloy mga kabisay ang, pag, ang pagtatabas na rin. At medyo gabi-gabi na dahil mag-aalas singko, mag-aalas singko kwarenta na. Ayan. At sa awa ng Diyos ay nakapag-utay-utay naman ang inyong Tay Visay kahit sobrang init kanina. Hindi ako nakatiis mga kabisay. Pagdating ko dyan, tumigil ako. Bumalik ako dito mga bandang alas kwatro na. Nung tumigil ako dyan ay mag-aalas dos pa lang yun. At medyo hindi ko na natiis yung init. Pero pagdating naman ng mga bandang alas tres trenta yun, medyo gumano na doon yung araw. Kaya ayan, naka-utay-utay na ulit tayo. At ito nga, konting kimbot na lang ay matatapos na ako. Siguro kung sakali at pala rin, lalahatin ko na ito mga kabisay para wala nang Itataling hayop dito dahil pag marami kasing mga damong ganito, dyan nila itatali ang hayop. So ang rambutan mga kabisay ay kinakain niya ng kambing, kaya hindi po pwedeng may mga hayop na makakapasok dito sa uh, porsyon na to. So yun lang mga kabisay, at abang-abangan nyo na lang ang mga ibang kaganapan ko dito dahil marami pa tayong mga pagsasama-samahan at sana ipatuloy nyo pa rin subaybayan ang mga kaganapan ni Tay Visay sa kanyang mga halaman, lalong-lalo na itong mga ganitong sitwasyon na uh, lilinisin pa. Dahil ito mga kabisay ay mas masarap magtanim tayo na malinis na, di ba? Kaysa magtanim tayo na madamo. Kaya hindi po pwedeng hindi natin linisin bago tamnan. Alright, so maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nakarating na naman dyan sa aking, sa dulo ng aking video. <laughs> At pagpasensyahan nyo na na medyo nauutal ang inyong Tay Visay dahil napapagod na. At ayan mga kabisay, siguro mga balang araw pati yan ay lilinisin natin. Ah, lilinisin ko pala, hindi natin. At ito, medyo okay na dito sa porsyon na to. At siguro si Paulo na ang bahala dyan dahil medyo malawak na tong aking uh, area. So baka gusto niyang magtanim dyan, so pwede na. At ako naman dito at tatapusin ko po na ito. At marami pa tayong gagawin mga kabisay. So maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa mga nakarating sa dulo ng aking video. At sana naman ay andyan kayo at nakasubaybay palagi. So maraming maraming salamat saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo. Walang ibang laging sinasabi ang inyong Tay Visay. Laging mag-iingat, laging magdarasal ng patuloy na patnubayan ng ating Poong Maykapal at ilayo sa anumang mga kapahamakan. Alright mga kabisay, mega mega love shout out. God bless us. Bye bye.